Dear Kuya Poy, anong itutugon mo kung marinig mo sa halos isang dekadang taong minahal mo ng tapat at walang halong pag-aalinlangan na hindi ka niya kayang makita bilang kanyang partner sa hinaharap? Magandang araw sa inyo. Ako po si Carla, 30 years old, single na ulit at kasalukuyang nakatira dito sa Caloocan. Siguro nagtataka kayo kung bakit single pa rin ako. Hanggang ngayon po kasi ay hindi ko pa rin makuha ang matagal ko nang hinihintay na kasagutan mula sa ex-boyfriend kong si Jeffrey. 4 na taon na kaming hiwalay ni Jeff. After ng breakup namin, ay kanya-kanya na rin kaming nagkaroon ng ka-fling at ka-MU. Pero lahat ng yon ay nag-fail lang din. Sa totoo lang, sobrang nagulo ang buhay ko matapos ang hiwalayan namin ni Jeff. Sinubukan kong kausapin siya para itanong sa kanya kung bakit at papaano niya nakayang bitawan sa akin ang mga salitang gusto niya o gusto niya na akong hiwalayan gayong sobrang haba naman kung iisipin ang pinagsamahan naming dalawa. Hindi man maganda pakinggan pero Kuya Poy, nagawa ko pang habul-habulin itong si Jeff kahit nga lumipas na ang 4 na taon sa pag-asang maisalba pa ang halos isang dekada naming pinagsamahan bilang magkarelasyon. Kumbaga ay nagpakadesperada ako noong mga pagkakataon na yon na umaasa pa rin na baka balikan pa rin niya ako kahit dahil sa awa na lang ang natitira. Akala ko okay na ako, Kuya Poy. Akala ko makakalimutan ko na si Jeff, pero hanggang ngayon, patuloy ko pa rin sinusubukang kausapin si Jeff gamit ang ginawa kong dummy account sa social media. Nakablock na po kasi ako sa lahat ng mga social media platforms niya, Kuya Poy. Kaya yan na lang ang nakikita kong paraan para man lang masubaybayan ko pa rin ang mga latest na kaganapan sa buhay ng taong mahal na mahal ko pa rin ng sobra. Nabalitaan kong until now ay wala pa rin daw bagong karelasyon itong si Jeff, kaya ganito na lamang ang pagiging desperada ko sa pagbabakasakaling muli kaming magkabalikan ng ex-boyfriend ko. Aaminin ko sa inyo, Kuya Poy, na sobra akong nasasaktan sa ginawa kong pagpapakababa sa kanya sa 4 na taon naming paghihiwalay. Sa totoo lang ay nagagawa ko pa rin kasing makipagkita sa kanya. At sa tuwing naisasakatuparan ko nga iyon, ay kakaibang ligaya ang nadarama ko, Kuya Poy, na may nangyayari pa rin sa aming dalawa ng dati kong kasintahan. Sa tindi ng kagustuhan kong makasama ulit si Jeff, ay ako na mismo ang humihiling na sana ay mabuntis niya na lamang ako para lang din mabalikan niya ako. Wala na kasi akong ibang nakikitang epektibong paraan para muli kaming magkabalikan ni Jeffrey. Mali na kung mali, pero hindi niyo matatanggal sa akin na labis ang pagmamahal ko sa kanya na kahit alam kong oo, mali, ay kaya ko nang lunukin ang katotohanang mali talaga. Maraming salamat po sa pagkakataong maging tampok na storya ninyo ang kwento sa araw na ito. Malaking bagay sa akin na makukuha kong payo sa inyong programa at sa mga patuloy na sumusubaybay sa Heart to Heart dito sa 92.3 True FM. Hanggang dito na lamang, Kuya Poy. Naghihintay ng kasagutan, Carla.
Dear Kuya Poy.
Napakinggan po natin ang kwento ni Carla para sa ating Dear Kuya Poy at dediretsahin na kita, Carla. Walang masama. Sinasabi ko na sa'yo, walang masama sa magmahal ng lubusan. Pero mali na ito, lalo na kung ibinababa mo na o inaalis mo na yung mga morals mo. Ano nga po ba yung mga morals? Yan po yung mga guidelines natin, ha, between right and wrong. O, ang mali ay mali, ang tama ay tama. Yan yung mga morals natin. Sa 4 na taon na hiwalay kayo ni Jeffrey, dapat naging malinaw na sa iyo, Carla, na hindi ka na talaga niya kayang mahalin pa at makasama pa sa hinaharap. Ang sabi mo, pagka nagkikita kayo, kahit hindi na kayo ay may nangyayari pa at hinihiling mo na mabuntis ka pa nga. Para ano? Para panagutan ka? Pipikutin mo si Jeffrey? O magpapaanak ka lang? Tama ba yun? Kahit ano ron ay mali. Naghanap ka pa kasi ng isa pang madadamay, ha, sa kabaliwan na meron ka. Isang batang walang kamuang-muang sa kababawan ng pag-unawa ng kanyang nanay. Please, Carla, at sa mga katulad ni Carla, value your morals. Kapag ka malinaw sa'yo yung morals mo, alam mo ang tama at mali. Sinisigurado ko sa iyo, kapatid, maiiwasan mo yung mga bagay at mga desisyon na maglalagay sa iyo at magbibigay ng mga pagsisisihan mo lang habang buhay. Again, value your morals. Alamin ang tama sa mali. At dyan po natin tatapusin ang ating kwento para sa ngayon.
Dear Kuya Poy.